Go.
Hello, Kuya Damulag! Kuya Damulag, sandali! Hello! Buti na padaan ka. <laughs> Ito yung bahay namin.
Oo, biya. Ayun.
Oo.
Ay.
Meron kang bibigay sa'yo, sandali lang ha, kuhanin ko. Okay.
Aba, ayos yan ah. Pwede ko ba lagay dito ng lock? Ano ka?
Be, dali na, be.
Sige.
Yan. May bibigay ko sa'yo.
Ano naman kaya yan?
Ito, relo yan. Saka yun.
Yun.
Ito, relo. Ayun. Ay, may oras pa pala eh. two forty-eight.
Aba,
Relo, para may relo kang gagamitin.
maganda yan ah.
Oo.
Uy.
Ito, isa.
Wow. Ito ba talaga para sa akin?
Mm-mm. Kaya nga, para sa'yo yan. Meron pa isa. Ay, hala, ba't meron isang libo?
Uy.
Oh, kasama. <laughs> Kasama ba?
Wow.
Ayan, meron ka pa isang libo.
Wow, grabe naman pala ito. Grabe na amazing ito.
Para picture kami dalawa.
Hindi ko sukat akalain to.
Mm.
Oh, grabe naman.
Oh, sana mayroon pa mag-sponsor sa'yo.
Bo.
Pag may nakapa- makapanood nito, mali natin.
Sana nga po.
Oo.
Ah, grabe naman to.
Oo.
Parang niliri. <laughs> Totoo ba to?
<laughs> Totoo yan, hindi yan fake. Ayan, nag-reseller ako ng kape, oh. Tingnan mo. Para sa susunod.
Ay, oh. Ito?
Hmm.
Aba, bibili tayo dyan para maganda ito.
Para,
Para sa diabetes, herbal.
kaya Diabeta Herbs, twelve in one.
Diabetes, ano? Ah, diabetes herb.
Diabeta Herbs, twelve in one. Mm. Tinubi. Yung mga benefits yan, oh.
Ato, pwede ba sa akin to? Kasi may diabetes din ako eh.
Pwede din yan.
Ah, oh.
Oh, sige.
Ganun. Galing ah.
Kaya for the meantime, ito lang muna.
Marami tayong pang...
Sana may maki sa wife mo, sa'yo.
Ito. Wow.
<laughs>
Ganda. Maraming salamat ah. Talagang pinirepare talaga to para sa akin.
Oo. Nakaina-inabang-abang ka lang namin eh. Kung badalang ka dito.
Napakaswerte naman. Sana lagi, lagi kayo tayong ano, no? Ah, kung sakali mo na ito, uh, tatanggapin ko sa buong puso ko at saka siguro habang ano, hindi ko rin kayo makakalimutan siguro.
Oo. Kaya nga, malay mo, malay mo may makakita sa atin.
<laughs> Oo nga, ano?
Ano, ang dami namang ano, marami namang may mabuting loob na nabiyaya ng siksik, umaapaw, liglig, umaapaw, malay mo, sila din.
Yes, salamat!